So guys, good morning, good morning po sa inyo dyan. At si Ate Meriam po ngayong araw po ito ay wala uling kalaykay. Kahapon po ay pinagkalaykay kami ng ilang araw. Dapat po ngayon Huwebes, di ba po? Dapat Huwebes magkakalaykay kami. Ay kahapon po pinatawag po kami. Madami pong basura at po yung mga yon. Pinatawag po kami kahapon. Ngayon po ay wala daw kaming kalaykay. Hindi pa rin pa rin ng ano ng ang araw ng aming pagkakalaykay. Ito po guys, at wala po akong kalaykay ngayon at ako po naman ay <clears throat> maglalaba po ng aming damit. Ang dami ko pong labahin dahil naipunan po talaga ako dahil po sa pagkakalaykay ko. Po guys, <clears throat> good morning, good morning. Ang dami. <laughs> Papakita ko po kami. Yan po guys. Ang dami ko po labahin, oh. Yan guys, dami po yan, oh. <laughs> Dami ko po guys labahin. Yan. Good morning, good morning po sa inyo at ang aking <clears throat> meron pa po dito sa loob. Yan, ito po mga kumot ko. Lalabhan ko po din po guys. At <clears throat> yung pong mga puti po ay ihuli ko po. Tat hindi ko po isasama yan po. Inalis ko po yung mga punda ng unan namin. Yan po yung mga unan namin. Yan. Ay lalabhan ko po yung mga lahat po, punda at kumot po. <clears throat> Good morning, good morning, good morning. Salamat po lahat, sa, salamat po pala lahat sa inyo sa suporta niyo po sa akin at sa lahat po ng mga matambay sa akin pong live. <clears throat> Maraming marami po salamat at Dimple Heart, love you at sa lahat po ng mga nagbibigay po sa akin ng blessing. Thank you so much. Dito po ako nagluluto guys sa aking lut munting lu lutoang kahoy. <laughs> So guys, at uh, dito ko na lang po tinatapos po ang aking pong vlog. Ako po ay magsisimula na po ng aking laba. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!